Pag -ikana ang ikanatulog to haka estasyon, ang kamatayo ni Yesus, nagasimba o okay. nagadayot kami kanina o Kristo. Kay <speaking in Spanish> tumuot sa iyo, santos na Diyos, ikos mo ang kalibutan. Pagpasa sa Ganso Evangelyo, sumala ni San Mateo. Sukat sa utong tutok, itapon ang kangit-nit sa tubok yuta hangtod sa kahapon Sa mga alas tres ang takna, sa misyagit masyagit sa kusog na tingog, iloy, iloy, lamay sa baktani. Sa ato pa, Diyos ko, Diyos ko, nga nung kipiyaan mo ako. Sa pagkadumog nila ni sa mga nagparubito ni nagtawag siya ni Ilyas, o sa kanila ni Duol Dayon. Nagkuhag ispong nga na ito sa suka o niya ibutang o gihatag karon in Ang uban ni Ingon, tanaw na ito kung tabangan ba siya ni Ilias. O sa Asus, misingit pag -usap sa kusog na tingog o nitutiyan sa iyang espiritu. Ang ibang hayo sa ginoon. pamalandoy. Atunay duha ka kamatuuran ng lisod natin dawato, ang pagkapigulang o ang kamatayon. Ang pagharong sa kamatayon, kung kini mo abot na, pagkasakit dawato. Bati una po ang kamingaw, kasubo, o gusahay mo hila kita, kuban ang kalibot. Nanong ang inahan ko pa, nanong ang suod ko pang higala, nanong ang ilusinti ko pang anak. Kawatan kita o paglaom sa kaayo sa Diyos paghukom paghukong. Sa laing bahay, ang kamatayon mauyagian ng padulong sa pakiguban sa Diyos. Hangtod sa kantura, yawi kini sa tao, arong uli sa iyang hangtunod anay na patuloy anan Na, ngunong masubo man kita kung maduol ang kamatayon. Pag-angkos, kinuong. Kinuong. Santang gibitay ka sa krus. Santang gibitay ka sa krus. Wala ka mo punting sa imong mga kasakit. Wala ka mo punting sa imong mga kasakit. Hinunua. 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 Naguna mo na ka, ka sa imong katawhan. Naguna mo na ka sa imong katawhan. Nagto sa Dios. Nagto sa Dios. Mitiyabaw ka sa pag-ino. Mitiyabaw ka sa pag-ino. Amahan, pasiloa sila. Amahan, pasiloa sila. Gitaga mo kami upang panitignan sa imong putli na gugma. Gitaga kini. Gikinahanglan kini. Agitahinong dong. dong. na kami sa sa mga nakasala ka kami sa pagpasaylos sa mga nakasala ka na Hatagi kami. Ug samang kasing-kasing nga mapasayloon. Tabangi kami sa pagkaamgo. Na, na ang kinabuhi sa pagigugma na maayong balang. Arong matapos mapapas na ang sa na ang kahadlok sa kamatayon. Himaya sa mahan sa anak o sa Espiritu Santo. May mga sa sinugdaan, sa gahapon, o sa mga magdaan, Amen.